Pwede na. Pang-ulam.
Ngayong araw nga pala mga kadayo ay manginginas kami ni Mami. 6:30 ng umaga ay pumunta na kami sa dagat. Kasi hibas dito sa amin ngayon. Nung nakarating na nga kami sa tabing dagat, talagang hibas na. At nagmadali na nga ako para makarami.
First, sikad sikad. Malaki din siya.
Totoo pala ay nakakuha ko ng aripuros, kung tawagin sa Waray ay tuwad.
Okay nang ganito. Medyo malaki na to.
At dito nakakuha naman ako ng sikad-sikad.
May nakita ako mga kadayo. Malaki siya. Pwede na. Tapos ito pa mga kadayo, may nakita ulit ako. Dito lang siya, di siya halata. Ito. Dito pa meron. Yan o.
Ako hindi na makakita.
Maganda pa naman, malalaki yung ano dito, yung sikad-sikad.
At dito si Mami nakakuha na rin siya ng sikad-sikad.
Ito.
Dito pala sa part na to hindi ko nakita yung isa malapit sa kamay ko kaya hindi ko na nakuha.
Di siya halata, para siyang bato. May ano kasi, may lumot. Ito.
Dito ay paisa-isa na nga kami nakakuha ng sikad-sikad. Hanggang sa di namin namamalayan, dumadami ng kuha namin. At sigurado mamaya pag uwi namin may ulam na kami. Mga kadayo, ano bang tawag nito sa inyo? Sa Samar kasi ang tawag yan musikad. Dito naman sa Palawan ang tawag yan sikad-sikad. Ito palang nakukuha namin pero pwede na. Uy, gumagalaw-galaw pa sila.
Nakikita ko dito mga kadayo ito. Ano? Sunog-sunog na siya.
Dito nga pala si Mami ay nakakuha ng lato. At tuwang-tuwa nga ako dito kasi may mauuwi na kami. Kaya kung masipag ka lang talaga sa dagat, talagang hindi ka mawawala ng ulam. Sa totoo lang talaga nakakalibang sa dagat, lalo na't marami kang nakukuha mga shells. Di mo na mamalayan ng oras, high tide na.
Parang nakita ko mga kadayo.
Dito si Mami pala naghahawak na balde kasi nahirapan ako mag-record pag dalawang hawak ko. Dito nga marami ako nakuhang sikad-sikad kasi nga dikit-dikit na sila.
Uy, dami ah.
Ito, malaki. Ito kasi mga bahay nila. Dito talaga. Mamaya, dito lang sa taas. Saan nakuha mo?
Ayan.
Dami na rin.
Dito talagang tuwang-tuwa ako kasi nakakita ako ng ranga ranga.
Ayun, ranga ranga nga. Yes.
Dito parang lang akong namumulot ng bato kasi sikad-sikad tsaka aripuros yung nakuha ko.
Ito. Ito. Tsaka ito.
At dito nakakuha ulit ako ng isang ranga ranga.
Ayan oh. Pangalawa ng ranga ranga. Kita ako.
Dito dikit-dikit na yung sikad sikad kasi medyo mainit na yung tubig. At tumataas na rin kasi ang araw. Kaya marami ng sikad sikad na naglalabasan. Dito nga pala sa part na to ay pauwi na kami kasi nga unti-unti nang tumataas ang tubig.
Ito pala mga kadayo yung na kuha ni Mami na Lato.
Lato.
Tsaka ito yung nakuha namin lahat. Nakauwi na kami ni Mami.
May ranga daw.
Nakadalawa kaming ranga ranga. <laughs> Ito lahat yung nahuli namin, nakuha namin. Ayan. Okay na rin. Ito siya lahat.
Ah, taas mo konti, hindi makita.
Pwede na. Pang-ulam.
Salamat nga pala mga kadayo sa panonood. Hanggang dito na lang. See you sa next vlog.